O, ayan na lakay. Nagbalot na ako. Uwi na kami ngayon. Ayan. Nag-impake na ako. Ang dami namin gamit. Iuwi. Makakauwi na rin kami. Finally. Antay na lang namin yung promissory note namin. Mga lakay, ang promissory note. Nagpo-promissory note na kami para makalabas. Ayan. Makakalabas na kami sa China. Nasa 400 plus ang bill namin. Ay, yung promissory note na pirmahan ko na. O, ayan. Ayan na lakay yung bill namin. Umabot ng 425,497.27. May discount ng PWD 81,000. Ayan. So, 334 na lang, 900. Sa wakas, pauwi na kami. Ito, mga gamit namin, oh. Uwi na, oh.
Pauwi na.
Pauwi na kami. Sa tagal namin, ayan. Nakarinig na, pauwi na kami. So, ayan, pauwi na, palabas na, oh. Dito lang muna kami, sir. Ayan na po, si Sister Cheryl nakalabas na. Sa lahat ng tumulong, maraming maraming salamat. Saka yung mga nagbalak tumulong, maraming salamat din. Saka yung mga nagdasal para sa kanya, sa tuluyang paggaling, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo lahat mapapangalanan. Lalong-lalo na yung mga nagmalasakit sa amin, nagbigay ng tulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa dami yung nagbigay ng tulong, hindi ko na kayo malagyan ng mga pangalan, pero lahat kayo kilala ko. Saka yung mga nangako na tutulong, salamat din sa inyo. Oh, ayan, si Kuya namatay ng asawa pero nagawa pa rin niyang tumulong sa amin. Saka yung mga anak niya. Ayan, ka-roommate namin yan.
Basta happy, happy kami lahat.
Oh, ayan, happy daw siya. Kahit na malungkot siya, nagawa niya pa rin kami tulungan. Siya sa isa rin siya tumulong sa amin.
Ayan, kaya nandito kukunin niya yung asawa niya. Kukunin niya sa morgue. Kaya kuya, condolence. Magpalakas ka at huwag mo pabayaan din yung sarili mo.
Thank you, sir. Uwi na si sir. Tumulong.